Huwag mo nang babalikan to, ha?
Opo.
Ha? Huwag mo nang babalikan, ha?
Hindi na po.
Babalik sa akin to. Pag bumalik yung mga sugat nito, yung mga kati-kati nito, huhulihin kita uli, ha?
Opo.
Ha? Tandaan mo, ha?
Opo.
Masakit ba to?
Masakit po.
Tagos? Tagos sa puso mo?
Opo. Opo.
Bubunutin ko na. Tatanggalin mo na lahat yan.
Opo. Tinanggal ko na po.
Oh. Kung ano nararamdaman mo ang sakit ngayon, sobrang hirap ng ginagawa mo sa mga kinukulam mo, di ba?
Opo.
Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo ang buong katawan hanggang likod. Tanggalin mo. Hindi kita pinaiyak. Ang tagal mo nang pinahirapan to. Gusto mo ibalik ko sa ito?
Opo.
Gusto mo ibalik ko?
Ah! Opo.
Ha?
Opo.
May pamilya ka na?
Meron na po.
Gusto mo ibalik ko sa pamilya mo to? Ha?
Huwag na po.
Gusto mo ibalik ko sa'yo? I-rebelter ko sa ito? Ha?
Opo, opo. Opo. Wala na po ako alam. Inutusan lang po ako. Yun lang po ang hanap buhay ko.
Hanap buhay mo, mangkulam. Hindi mo ba alam masama sa Diyos yan?
Opo.
Ha? Walang kapatawaran yung ginagawa mo. Pagpagin mo!
Sige po po. Aray ah!
Pagpagin mo!
Aray! Oh.
Alam mo ba masama sa Diyos yan?
Opo.
Ha?
Opo.
Ano? Sa bayag niyan, ba't pati bayag nilalagyan mo ng kate? Ha? Ano bang kasalanan ng taong to?
Pungutos.
Bakit pinapakulam sa'yo?
Pungutos yung sa akin eh.
Pati titi, lagyan mo ng kate.
Para daw ako maghirap.
Pinapahirapan tong taong to.
Opo.
Ha?
Opo.
Tanggalin mo, bilisan mo magtanggal. Ayoko na tumatagal. Ang dami mo nilagay sa taong to, ha. Buong katawan. Ha? Ha? Anong nilagay mo dyan? Anong pinaglalagay mo?
Kati nga po yun. Kahit anong Makati nilagay ko.
Ha?
Kati.
Ano?
Kahit anong mga Makati ng kapatid ko.
Bigay mo sa akin yung karunungan mo. Ngito ka. Ito, bigay mo sa akin karunungan mo. Akin na. Bigay mo yung karunungan mo. Para huwag ka na magkulam. Kasalanan sa Diyos yan. Ayusin mo. Huwag ka na mangkulam. Mangako ka sa Diyos, ha?
Opo. Opo.
Ha?
Bago na po ako.
Ha? Huwag ka na mangkukulam. Masama itong ginagawa mo, ha?
Opo. Opo.
Ha?
Hindi na po.
Hindi tama itong ginagawa mo. Gigigil ka?
Hindi naman po.
Nagsisi na po ako.
Mangako ka sa Diyos na nagsisisi ka. Mangako ka sa Diyos. Sino Diyos mo? Sino Diyos mo?
Jesus.
Ha? Sino Diyos mo?
Jesus Kristo.
Kilala mo pala ang Panginoong Jesucristo eh. Meron ka pa natirang karunungan? Ubos na?
Wala na po. Ah, wala na.
Ha?
Ah.
Huwag ka na mangungulam ha?
Opo.
Ha? Tanggalin mo lahat. Malalaman ko yan kapag wala na yan. Ha? Abiste, bete, betem.
Ah!
Oh, marami pa eh.
Aray!
Marami pa eh. Tanggalin mo lahat.
Aray!
Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo.
Tinanggal ko na po.
Tanggalin mo lahat. Sa mukha, sa ulo, tanggalin mo. Ang dami ka ng pinahirapan. Ha? Marami ka ng pinahirapang tao. Ha? Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesucristo, mawawala. Uramiyom, Genese, Minuam, Bilarem, Kisaramiyom, Disamarato, Maksom, Okram, Bikiam. Hawakan mo dito, Toy. Iskomunyonin ko to. Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesucristo, mawawala ang anumang taglay mong kapangyarihan at sa lahat mong taglay, agimat na agimat, kasamaan sa kasamaan, sa ngalan ng Panginoong Ama. Amen, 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 amen. Bato, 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 Rita. Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesucristo, mawala anumang taglay mong kapangyarihan at sa lahat ng mong taglay na agimat sa kasamaan sa ngalan ng Diyos Ama. Amen, amen, amen. Andator, Ligatuong, Bato, Rita. Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesucristo, mawala masamang taglay mong kapangyarihan at sa lahat mong taglay na agimat na gamit sa kasamaan sa ngalan ng Diyos Ama. Amen, amen, amen. Andator, Ligatuong, Bato, Rita. Ano, meron pa?
Wala na po. Tinanggal na po.
Sigurado ka?
Opo.
Ha?
Opo.
Hirog, hirog, lahat ay madudurog.
Tanggal na lahat? Sigurado ka?
Opo, tinanggal ko na po.
Wala na?
Wala na po.
Huwag mo nang babalikan to, ha?
Opo po.
Ha?
Opo.
Pag bumalik sa akin to, ano mangyayari?
May problema na po.
Ha?
Hindi ko na po ito.
Ha?
Tigilan ko na po. Oh. Ah!
O meron pa eh.
Ah! Oh! Ah!
Meron pa eh.
Oh!
Tanggalin mo lahat.
Oh!
Tanggalin mo.
Oh! Tinanggal ko na po.
Ha?
Opo.
Tinanggal mo na pati sa bayag niyan.
Opo po.
Ha? Tanggalin mo hanggang bayag. Baka bumalik sa akin to. Mahuli na naman kita. Ha?
Opo. Opo.
Ilang taon ka na nangungulam? Ha? Ha? Matagal na.
Matagal na po.
Veterano ka naman kukulam.
Ay,
Ha?
hindi naman po.
Veterano ka naman kukulam.
Hindi naman po ano.
Ha?
Hindi
Ano? Humingi ka ng tawad dito.
Tanggal.
Meron pa, wala na?
Wala na po, aray.
Ha?
Wala na po. Tinanggal ko na po.
Humingi ka ng tawad sa Diyos. Humingi ka ng tawad sa Diyos. Taas mo dalawang kamay mo. Hingi. Humingi ka ng tawad.
Panginoon, patawarin niyo po ako. Pinagsisihan ko ng ginagawa ko sa taong ito. Nautusan lang po ako sa mga tao nga. Hindi ko alam ang anong mangyari. Patawarin niyo po ako. Kayo na po bahala ang buhay ko. Hindi ko na po alam ang ginagawa ko.
Humingi ka ng tawad. Ayusin mo.
Inayos na po.
Para tanggapin ka pa sa Diyos sa langit. Humingi ka ng kapatawaran. Na huwag ka naman kukulam muli.
Hindi na po ako kumukulam.
Ha?
Humingi na po ako ng tawad. Sana patawarin niyo po ako sa kamalian ko, kasalanan.
Humingi ka ng tawad
Hindi ko naman alam ang mga ginagawa ko. Kaya ako ay napag-utusan lamang ng mga tao. Mga tao na galit sa kanya. Tao na.
sa tao na to. Humingi ka ng tawad sa tao na to.
Patawarin niyo po ako sa nagawa ko po kasalanan. Patawarin niyo po ako, di na po ako maulit. Matagal na po kitang pinahirapan.
Huwag ka na mangungulam, ha? Ha? Lumabang ka ng parehas, hindi yung nabubuhay ka sa pangkukulam mo. Binubuhay mo sa pamilya mo, pangungulam mo. Ha?
Hindi naman po.
Nakalagay sa Exodo 19, patayin ang mga mangkukulam. Kasi wala rin kayong mga kapatawaran sa kaharian ng langit ng Ama. Kilala mo ang Diyos Ama?
Opo.
Oh, kilala mo pala, bakit nangkukulam ka? Nanggagamot ka rin ba?
Opo, gagamutin po.
Manggagamot, mangkukulam ka.
Opo.
Kaliwat kanan ka. Bakit nanggagamot ka tapos nangungulam ka? Baba mo yung kamay mo.
Tuloy ako na yan. Hindi mo talaga rin.
Uy, uy, kunin mo yan.
Ah.
Takay mo. Ate. Ay,
Ah.